Alam mo ba na hindi mo kayang dilaan yung siko mo? I-try mo nga. <laughs> Random facts na hindi mo pa alam at alam ko na hindi mo kayang sagutin yung bugtong sa last part. Noong 2006, may empleyado ng Coca-Cola na sinubukang ibenta ang sikreto ng company sa Pepsi. Pero ang sagot ng Pepsi, tinurn down siya at agad siyang nireport sa pulis. Alam mo ba na kapag nanaginip ka ng kinagat ka ng aso, posibleng merong malapit sa iyo na traidor? Alam mo ba na 100,000 beses na tumitibok ang puso mo bawat araw? At may isang taong palaging nananaginip tungkol sa iyo, pero hindi lang siya makapagsabi. Ito yung clue. Siya yung pangalawang taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Alam mo ba na nag-shutdown ng Facebook ng dalawang AI robot na pinangalan ng Alice at Bob dahil nagsimula silang gumawa ng sarili nilang language na sila lang ang nakakaintindi? Alam mo ba na mas malinis pa daw ang barya kaysa sa perang papel? Surprising, di ba? Alam mo ba na kapag natutulog ang dolphins, isang tenga lang nila ang pinapahinga nila tapos yung isa gising para alerto pa rin sila sa mga predators? Alam mo ba na ang pinakamatandang tao na naitala ay 140 years old? I-comment mo nga, "I will live until," tapos ipapakita ng keyboard mo kung hanggang kailan ka mabubuhay. Bago yung panghuli, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. And finally, eto na yung bugtong. When I was 11 years old, my sister was half of my age. Now, I'm 30 years old. Eto yung tanong, ilang taon na si ate?